Yan, good noon mga kapangil kasi tanghali na. Yan, at nagluluto na naman kami dito. Yan mga kapangil, tanghali ngayon. Kasi ngayon kaninang umaga, pumunta kami ng palengke ni Alod. Bumili kami ng bigas. Yan, para may <laughs> ano. Ito yung ulam natin ngayon mga kapangil. Oh, tignan nyo man, ang masarap at masustansyang isdang tiyat.
Alam niya nilang tiyat.
Tiyat mga kapangil, our ulam for today. Ang ulam natin for today. Wow, ang dami-dami yan mga kapangil. Oh. Mukbang is real. Yan. Okay. Yung pagluluto namin ng papaitan mga kapangil, pasensya na kasi hindi namin masyadong na-vlog kasi ano, yun nga, busy. Tapos, ayun, yung pagkain namin, wala na. Talagang kumain na lang kami. At siyempre nakapag-uwi din si Alod mga kapangil, no?
Oo.
At sabi niya, nagbahay daw yung mantika. Sabi ko naman, buti ba yung mantika may nagbabahay? <laughs> Nagbabahay. At eto, may tira pa dyan mga kapangil, oh, nagbahay mga kapangil. Yan yung mga minimerienda na lang namin mga kapangil. Okay. So gagawin namin dito, paksiw mga kapangil, no? Paksiw. Luya, sibuyas. Maraming sibuyas mga kapangil, mas masarap. Paksiw naman yan lang nata ang ano nito, no?
Taxi lang yan.
Umiling talang ang ano nito, ang luto, pinakamasarap na luto, yung medyo tuyo, may tuyong konti mga kapangil. Huwag namang sobrang tuyo. Rekado, hindi naman yung rekado natin, kompleto naman tayo dito mga kapangil. Maraming sibuyas. Yung iba maraming luya. Yung pagluluto mga kapangil. Kami naman maraming sibuyas. Kulang pa. Ito ng isa. Yan. <laughs> Mas marami yata yung luya mga kapangil. Yung ano natin dyan ba? Landek. Ito. Mukhang pati yung landek natin eh ano ah. Namamahay ah. Yun. Yan, nakakamiss din mag ano mga kapangil. Ayan oh, bumili pala kami ng ano, ng tiyat, pero tignan nyo naman mga kapangil, may parrot fish na sinama. So ayan, hindi namin nakita mga kapangil. Sinama lang. Oh, wala kaming kasalanan doon mga kapangil ha. No Lord.
Wala. Hindi natin napansin eh.
Hindi napansin na, hindi rin kami namingwit, bumili lang kami mga kapangil.
Oo.
Late na kami magluluto kaya ang gagamitin na namin mga kapangil yung gasol. Ginamit naman natin kahapon yung ano no.
Lutuan.
Lutuan na kahoy. Tapos may bago pala kaming lutuan mga kapangil. Pakita nga natin, Lod.
Andun.
Doon. Yung talagang lutuang kahoy, yung gawa sa lupa ng bundok. Dito nauubos yung rekado namin pag ako nagluluto mga kapangil. Talagang dinadamihan ko ng rekado.
Okay, nagsilip ni Chewy dyan eh, naturog eh.
Namiss niya yung ano, multicab.
Ulti ka.
Yung aso namin.
Ay, ito.
Yun, ano, dumating na pala yan ni Alod yung iniintay namin.
Oh. Oh, kasi malalaki na yung ano eh, tanim natin.
Oh, tanim namin, malalaki na eh. Sinalubong namin sa airport to.
<laughs> Pero meron pa tayong hinihintay.
Oh, hinihintay pa yung ano, pang bubong namin sa patola.
Oh.
Yun, sa mga naghahantay pala ng itatanim naming ampalaya mga kapangil. Wala pa, mga ano yun, mga next na itatanim namin.
Oh.
Antay lang mga kapangil kasi yun nga, patola yung ano namin dito, tinanim namin kasi yun ang mabili.
Oh, mahaba ata yan ah.
Eh bakit? Buo pala?
Buo naman.
Buo. Ganito pala yan. Buo. Huwag kang mabuhol, baka mabuhol din ang utak.
Oh.
Ay,
Mahaba.
first time namin gumamit ng alod nito.
First time.
Dalawa yata itong roll ah. Ay ano?
Ha?
Ano lang, ikakat. Kung masyadong ay nako. Ano? Ka dito. Saan ka na?
Andun yung ano, dulo niya. Yan oh, andyan oh sa.
Ito.
Yan.
Mahaba pala.
Mahaba.
Diretso pala.
Dari.
Hindi pala dulo, kita mo.
Hindi.
Hindi pala dulo kasi, ayan oh.
Ay, hindi pala.
Paano bang tamang pag ano nito, pagkalas? Mga kapangil. Kasi di namin alam. Talagang binili ko lang to sa ano.
Buo naman.
Buo pala, kala ko, sinabi kong kay Alod, hindi yan ano, mabubuhol kasi ano na, hati-hati na.
Oh, kuha. <laughs> Kuha ka ng isa.
Buo pala. Ayun, alam na namin, buo pala to mga kapangil. Nagets na namin yung idea dito. Yun, may natutunan naman tayo, Rod.
Dapat dalawasan. Lagyan mo pa dito. Oh. Pagkat natin, hindi mabubul yan.
Ay, oo, dalawa.
Gagayain mo no.
Nakatali naman yun, no?
Ha?
Nakatali naman.
Yan isa.
Para hindi, ano, mabuhol.
Oo. Dito mo ikat. Yan.
Sa gitna.
Oo. Oo.
Yan, ilagay na natin to. Ay, eto muna mga kapangil, oh. Yan.
Yan, tapos to. Sabi nila, noong ito, lagay na din natin to mamaya. Nandyan na eh, no, Lord? Sayang.
Nandyan na.
Sabi ng nanay ko, ni Inang no, ayusin nyo yung pagluluto ha, ng isda. Kaya ganito, ayusin natin, no, Lord.
Oh, ayusin.
Yan, oh, maayos na yan. Oh, umoo.
Oh.
Ayos na yan. May nabili tayong lagot. Parrot fish. Ay, hindi naman natin binili yan.
Hindi.
Nilagay lang. Tas, oh, ganyan talaga ako magpaksilod.
Daming rekado ah.
Kamatis pa sana, hindi pa pwede yan.
Hindi pa pwede.
Ayun, ang bilis naman maluto, Lod. Luto na, pwede na. Yee! Kain na tayo. Yon, tapos na ng pagkain mga kapangil at nakapalpa na din kami. Nakapagpahinga na. Ngayon, magpupunla tayo ng eto, pakwan mga kapangil. Pupunla tayo ng pakwan dyan. Tapos pipino, tapos may seedless sa pakwan mga kapangil. Kasi tag-ulan, mahirap magpatubo, Lod, ng ano, mga buto doon pag ano, direct seeding. Dapat i-try namin i-punla. Manguha lang kami ng soil medium. Soil media mga kapangil, gagamitin natin sa pagpupunla. Dito kami kukuha mga kapangil, oh. Ayan. Linis-linis yan. Gutom yung ano ah, baboy ah.
Oh.
Kasi pag may tao yan talagang ano, mag-iingay at mag-iingay ang baboy na yan. <laughs> Hello, gutom ka na naman? Again? Ganda, kulay ano, kulay pula. Yung ano natin.
Oh.
Yung lupa natin dito mga kapangil. Parang semento lang ah. Ayan.
Ayos.
Ayos na. Magsidling na tayo. Yan oh, kulay violet oh.
Uy, iba.
Naku. <laughs> Ito lang yata yung pupuntahan ng ano ah.
Ha?
Ito lang yata yung pupuntahan lahat ng ano ah. Ng tigisan lang san. Dalawa lang tayo dito no.
Ay, dalawa na lang tayo.
First time namin mga kapangil magsidling ng pakwan. Puro lahat kami dito sa lugar namin ay direct seeding talaga.
I met an old man. I said, tell me your story. He took out an old pen and wrote something for me. Then he kept walking on down the road, and I watched him disappear like smoke. And I thought I'd just seen a ghost. Then I looked down at what he had wrote. It said, son, when you grow up, you'll be fine. I know you've got questions on your mind.
Yan, so ayun seedlings namin sa ano, sa napunla namin sa pakwan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mga kapangil. Pero kulang yan mga kapangil. Hanggang sa kalahati lang siguro yan. Pero so kulang-kulang 1,000 na puno. At ano ba yan, Lod?
Ah, ito. Taban, mga kapangil.
Ayan, ayan, taba, tsaka ito pipino, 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 pipino.
Isa to. Tapos to.
Ayan ang pipino mga kapangil. Tapos yan, sili buyo.
Siling labuyo.
Tapos yan, tapos na tayo kasi wala na tayong tatamnan. Wala na tayong paglalagyan.
Huwag lalagyan.
<laughs> Oh. Ayan. Ito yung maliliit na pipino, yung ganyan lang kalalaki mga kapangil, no. Ganyan. So, kinulang yung buto, kaya yan, lalagyan namin ng ano yan, yung taban yan, yung oh, yung yan, yung bell pepper.
Tabad.
Kasi itong pipino na malalaki, hindi namin pwedeng ilagay dito eh, baka magkaparehas sila ng tubo. Magkaparehas sila ng buto eh, no, magsinlaki. Taban yan, ayun. Yung bell pepper naman mga kapangil ay pang ulam. Pang ulam natin na, Lod.
Oo.
Yan, sana ano, sana mag-click itong pinaggagawa namin na, Lod.
Oo.
<laughs> Tsaka sana mag-click gaya ng talong mga kapangil ay gumanda.
Sana.
Yung mais hindi namin masasabi na nag-click na kasi hindi pa kami nakapagbenta. Pero malalaki na yung bunga mga kapangil, lumalaki na yung bunga. Papakita namin sa inyo, ipapasilip namin mamaya pagkatapos nito. No, Lod?
Oo.
Silip natin sa kanila.
Yung mais.
Yung mais.
Para mag-click sana para makabili tayo yung gusto nating bilhin.
Oh, may gusto kaming bilhin ni Alod. Kami lang nagko-cooks. Nagpaplanuhan namin mga kapangil. Sana makabili kami.
Kailangan natin yung load, no? Sa araw-araw.
Oh.
Kailangan namin yun sa araw-araw mga kapangil. Yun ang pag-iipunan namin. Hindi lang araw-araw, baka gabi-gabi pa.
Hindi lang. Gabi-gabi.
No, Lord?
Oo.
Secret na lang, saka na lang namin sasabihin kung may pambibili na kami mga kapangil.
Secret muna.
Ayan, pero muna, secret muna. May awang Diyos mga kapangil. Ano lang, be positive thinker lang tayo na matutupad. Yun ang sabi niya. Kapag humiling ka sa kanya, yan, matutupad. Basta ano, gawin mo lang yung mga pinapagawa niya. Maniwala ka mga kapangil. Okay. Pang-ulam, no, Lord? Sarap to.
Ang ulam.
Ihaw. Yan. Ayan. Okay. Okay.
Lagyan na ba lahat?
Yan, makikita natin yan pag binuon natin. Itong labuyo, may nagpapatanim mga kapangil. Kukuhanin niya daw lahat ng ano. Taiwan pala itong siling Taiwan. May nagpapatanim, kukuhanin niya daw lahat mga kapangil.
Ay, aangkatin niya?
Oo, angkatin niya daw lahat ng bunga. Siguro talagang ano yun, talagang umaangkat talaga na, Lord.
Oo.
Siya na umaangat din siya lagi, no?
Umaangat.
Umaangkat, umaangkat eh. So, thank you, thank you. Okay na, tabunan na natin.
Okay na.
Yung pipino tinanim ko, konti lang kasi yung ano, yung tumubo.
Umubo.
Kaya, yan, naisip namin. Nabubulok kasi, kaya yan, sinidling na namin. Lalo pat laging ulan ng ulan na dito. Kaya nabulok mga kapangil. Ayun, merienda na naman. Inabot na naman natin yung alas 3 mga kapangil. Tapos na yung seedlings na.
Ah, tapos na.
Tapos na yung punla mga kapangil. Tinapay mga kapangil, tinapay. Yan, sa'yo lang yan. Alam mo naman sa akin.
Ay, oo. Okay.
Kape.
Talagang hindi mo na nakalimutan ah.
Oo, oh, hindi ko nakalimutan yung kape. <laughs> Kape mga kapangil. Talagang adik ako. Pero hindi sa ano. Adik ako sa'yo. Adik ako sa kape.
Adik sa kape.
Tinapay.
Sarap yan. Pandikoko. Merienda muna mga kapangil. Yung pala mga mestizo, mga may lahing native na baboy eh.
Oh. Hey!
Pagka gusto-gusto nila yung ano, yung umuulan.
Bakit?
Kasi sub, sub, sub sila, sub, sub.
<laughs>
Oo, hindi mo maramdamang ano sila. Giniginaw. Gustong gusto nila magsubsob pag umuulan. Pwedeng panglinis dyan sa may damo, no.
Oh.
Mga baboy.
Malinis na dun eh.
Linis to ilalim eh. Ito naman yung pipino nating nakaligtas mga kapangil. Mga bilangin mo alot kung ilang piraso yan.
Ang piraso.
May 10.
Meron din?
Merong 10 piraso dito. Sa kabila.
Ha?
Sa kabila meron. Ito.
Meron?
Oh. <laughs> Yan. Sabi niya, wag mo muna akong lagyan ng gapangan. <laughs> Ako lang naman. Up, up, up. Prone talaga to sa ano? Insekto yung ano, yung prone sa insekto na yung kulay orange. Dangaw. Tawag namin. Kulalangaw pala. Yun oh. Yan. Magaganda no? Yan. Yun pa. Yan. Okay. Tara mga kapangil. May gagawin kami. May natira pang ganyan oh. May natira pa tayong alambre. Lalagyan namin sa sitaw. Yung mga sitaw namin, nung nakaraan lang, maliliit pa ngayon. Nakaw, naghahabol na. Papahabol na mga kapangil oh. <laughs> Aabutin na naman tayo dyan ng ano, ng habulan. Abutin naman. Ay, ay. Langgam, daming langgam. Aabutin na naman ng habulan. Ito, papagapangan namin ni Alod. Tignan namin. Ito na. Ito muna para no, sunod-sunod yung may gapangan. Ayan, silagay lang namin mga kapangil. Ako na maghila. Ako na.
Dapat iniikot to eh. Hop, wait lang. Da. Wag na nga na muna tong camera. <laughs> Mamaya na to. Yun, nalagyan na namin ng alambre to mga kapangil, itong dalawa sa taas. Ngayon, dito naman sa gitna. Nylon naman gagamitin namin mga kapangil. Kasi hindi pa nadating yung ating vegetable twine. Dapat ginagamit dito vegetable twine. Eh, palabas ng mga talbos kaya no choice tayo. Itong nylon na lang. Ito na yung ready, ito na yung ano eh, readily available. Dami yan. Dami din kami nagtanim. Tumatiming kami, pati rin pala sila. Tumatiming din. Nagtimingan kaming lahat mga kapangil. Yan, yan na. Testing sa try.
Tatali ka lang.
Ito naman ang purpose niyan. Tatali natin dito. Yan. Tapos, payakap natin dyan. Yan. Tali natin dito. Yung may sirot para matanggal natin kung pwede bang ano gamitin.
Oh.
Tapos, ito,
Yan. Pagapang na.
paggapang natin dyan, aakyat na. Yan. Yan, o di ba, Lod?
Oh.
Yakap-yakap niya. Yakap-yakap niya mga kapangil, oh.
Mas mabilis talaga pagapangan tong sitaw.
Kaysa yung <laughs> kukuha ka pa ng ano, ng mga kahoy, mga tools ng pagkawate.
Oh.
Ganun ginagawa namin dati mga kapangil. Kaso medyo sa dami nito,
Ay, maraming kawate.
pang tatagalan. Mahirap mag ano, yung pagkukuha pa lang ng kawkawate, yung isang piraso, pag ginanon mo, <laughs> tagal pa, tatanggalin mo pa yung dahon.
Oh.
Kaya buti na lang may ano, ganitong gapangan. Tuwid natin para ano no, mas maganda tignan.
Tuwid para ilapit mo.
Okay.
Yun, mukhang okay na, Lod.
Okay na.
Okay na tignan yung mga ano, nalagyan. Yan o, makakagapang na sila. Pasensya na muna sa hindi pa nalagyan. <laughs> Kasi, ganyan muna kayo ha. Mayroon namang dalawa nalagyan oh. Oo. <laughs> Ganyan muna kayo.
Goodbye na mga pangil.
Bayan na, papakain pa tayo ng baboy. Mga kapangil. Kuha ka ng ano, Lod, talong. Kuha ka ng sitaw, meron sitaw doon. Yung tanim natin dati.
Kita na natin.
Marami na namang bunga. O, mamaya, ano lang ako ng feeds nyo.
Mga pangil, kukuha tayo ng pang-ulam na talong mga pangil. Pang-umagahan ganun na. <clears throat> Prito or ano ba? Inihaw, tinuno ba? Ayun, malaki yun. Yung malalaki. Ito. Okay. Saan pa? Dami-daming bunga itong talong natin mga kapangil. Saan yung malalaki? Oh. Yun. Ito. <clears throat> Piliin lang natin yung malalaki mga kapangil. <clears throat> Doon, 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 doon tayo. Doon, doon. Doon. Ayun. Nakalapag sa lupa. Baka masisira na ito mga kapangil. Kaya kunin na natin. Kumusta na kaya yung pakwan natin dito? Malaki na kaya mga kapangil? Tignan nga natin. Asan yung pakwan dito? Wala na ata. Dito lang. Ah, doon.
<clears throat> Okay. Tignan nyo, oh. Malaki na mga kapangil, oh. Pakwan. Pakwan natin, oh. Marami pang lalakihan yan. Tapos may sweet corn pa dito. Asan ba yun? Andun pala sa kabila. Ay, may kasama yan. Hindi pwedeng kunin. Maliit pa yung kasama niya. Daming bunga. Oh. Huh. Oh, tignan niyo mga kapangil, oh. Oh. Hanggang doon. Daming bunga. <clears throat> Okay.
Jump. Jump, jump. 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 Kami, pasok, jump. Jump, jump. Puti. May pasahero tayo dito mga kapangil, oh. Montero Sport. May sasakyan. Nandito na tayo, malapit sa bahay mga kapangil. So ayan, bye-bye. Ingat kayo lagi. Oh, magbabay ka. Uy, shush, shush. Kami, bye-bye ka mo. <laughs> Ay, kami, bye-bye ka mo. Bye-bye.